Abot sa anim na pung bahay ang natupok sa sunog sa Talisay City. Sa lakas ng apoy, nagbayanihan na sa pag-apula ang mga residente. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Sunod-sunod ang pagdating ng mga bumbero matapos sumiklab ang sunog sa Barangay Cansojong, Talisay City pasado alas onse kaninang umaga. Kahit masisikip ang mga daan, binuhat nila ang malalaking hose papasok sa lugar.
Nasa inner portion tapos masikip ang daan. At ano, pinag ano na lang namin yung mga hose, pinag dugtong-dugtong na lang namin mm. para maabot dun sa dulo.
Binalot na makapal na usok ang lugar kaya ang ilang bumbero umakyat na sa mga bubong para pigilan ang pagkalat ng apoy. Kanya-kanyang takbo at salba ng kanilang mga gamit ang ilang residente, pero may mga tumulong na rin sa paghahakot ng tubig. Sa kabila niyan, mabilis pa rin lumaki ang apoy.
Nung, nung lumabas ako, yun, nakita ko na lang na lumaki na yung apoy.
Kalat?
Sobrang bilis talaga. Sobrang bilis talaga. Yung mga tao nagpapanik na sa ka, ano, ng mga tubig para hindi tumawid dito.
Sa taranta at pagod, napahiga na lang ang ilang residente sa tabing kalsada. Marami sa kanila ang walang naisalba. Si Nelfa Aringoy, tanging ang imahe na lang ng Santo Niño ang nakuha sa bilis ng pangyayari.
Ang hangin, ana, ana. Parang ano, sumasayaw. Nya, sus, basta ambot lang. Wala akong napulot. Yung damit, wala. Ito lang. Kasi mainit.
May ilang residente namang nagmamagandang loob at namigay ng inuming tubig sa mga nauuhaw na bumbero at sa mga tumutulong sa pag-apula. Umabot ng mahigit isang oras bago napatay ang sunog. Inaalam pa ang mitsa nito, pero tukoy na raw nila kung saang bahay ito nagsimula.
It could be probably mga uh, butane or ano pang mga uh, bagay na like kuryente, pwede rin makasabog.
Tinatayang nasa one point five million pesos ang halaga ng pinsala. Tinupok nito ang nasa anim na pung bahay. Nasa barangay gym ng Cansojong, inilikas ang mga nasunugan. Inaasikaso na ng City Social Welfare Office ang ayudang ibibigay sa mga biktima. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.